Ito ang unang seremonya para sa buwan ng Agosto kung saan ipinagdiriwang natin ang buwan ng wikang pambansa, gayon din ang buwan ng kasaysayan. Kung kaya sa pangunguna ng Pamantasan ng Lungsod ng San Pablo, sa pamumuno ng kasalukuyang Pangulo ng Pamantasan, Dr. Sigfredo C. Adajar, inaanyayahan ang lahat sa palatuntunan sa pagtataas ng ating pambansang watawat.
Magandang araw po sa inyong lahat. Inaanyayahan ko po kayo na ilagay po natin ang ating mga sarili sa presensya ng ating Panginoon. Tayo po ay manalangin. Sa ngalan ng Ama, Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Father God, we thank you for this day. We honor your name, we praise your name. Alam namin, Panginoon, that you are the most powerful of all and you are our provider. Lord God, today we ask for your guidance sa pagsisilbi namin sa aming bayan, Panginoon. Gabayan niyo po kami nawa sa aming mga desisyon sa buhay. Nawa kayo po ang aming maging sentro sa aming bawat kilos, bawat salitang lalabas sa aming mga bibig. Lord God, humihingi po kami ng kapatawaran sa aming mga kasalanan, sa mga maling bagay na nagawa namin, bagay na naisip namin sa kapwa namin, Panginoon, kami po ay humihingi ng tawad sa inyo. At maraming salamat, Lord God, for your forgiveness at sa inyong pagmamahal sa amin. Panginoon, nananalangin po ako, Panginoon, na kayo po ang magpo-provide ng lahat ng pangangailangan ng taong nandito. Mula po sa kanilang kalusugan, kalusugan ng kanilang pamilya, tuition fee ng mga anak nila, Panginoon, baon nila, panggastos nila sa bahay, Panginoon, alam po namin lahat po ito ay ipoprovide niyo po sa amin lahat. And Lord God, we pray for our family, we pray for our city, for our city officials, sa aming po mahal na mayor, city admin, konsehal po, mga vice mayor po namin, congressman po namin, at of course, Panginoon, sa presidente po ng aming bansa. Lord, we pray na kayo po ang maging sentro ng kanilang pagdidesisyon para sa aming bayan, Panginoon. At alam po namin na poprotektahan niyo po sila. Lord, lahat po ng bagay na ito, apart from you, Lord God, is nothing. We can do nothing, Panginoon. Kaya kailangan po, Panginoon, kailangan na kayo po ang maging dahilan ng lahat naming aksyon, Panginoon. Panginoon, kayo po ang mag-provide ng faith sa aming puso. Maraming salamat po, Panginoon, sa opportunity na binigay niyo sa amin para po magsilbi sa aming bayan. Nawa po ay kayo po ay maparangalan namin, ma-honor po namin ang pangalan niyo, Panginoon, sa aming ginagawa dito sa San Pablo City. Ang lahat po ng ito ay dalangin namin sa ngalan ng inyong anak na si Jesus, aming Panginoon, Panginoon na tagapagligtas. Amen.
Bayang magiliw na nasa silanganan, alab ng puso, Sa dibdib mo'y buhay, lupang hinirang, duyan ka ng pag-ibig, sa manlulupig, di ka pasisitin, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit o may nilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y kanunay na nagdidingding, ang bituin at araw ng kailan pa may di magniningning. Lumalakad ang pagsikat, langit sa piling mo. Ang ligaya ng ako'y nangangawit, dahil sa'yo. Ng pagbabago, dahil sa ito'y kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong,
Panahon na ng pagbabago, tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Panahon na pagbabago at iayos ang mga dapat ayusin. Dapat na maging tungkulin
ng bawat mamamayan dito sa atin. Ng pagbabago patungo sa pag-asenso, magsikap ng mabuti, guminhawa tayo. Ipagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas.
Pilipino sa
Ang panunumpa ng watawat sa pangunguna ng katuwang na dekana ng Dalubhasaan ng Edukasyong Pangguro, Dr. J. Ann Consignado Octoman.
Itaas po natin ang ating kanang kamay at sumunod sa akin. Panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino. Buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, makatao, at makabansa.
Ngayon naman bilang ating panata sa bansa, tinatawagan si Binibining Judy Rose Dimaculangan para sa panata sa Bagong Pilipinas.
Panata sa Bagong Pilipinas. Bilang Pilipino, buong pagmamalaki kong isasabuhay ang Bagong Pilipinas. Buhay sa aking dugo ang lahing dakila, magiting at may dangal. Palaging dadalhin sa puso, isip at diwa ang aking pagmamahal sa kultura at bayang sinilangan. Kaisa ng bawat mamamayan, iaalay ko ang aking talino at kasanayan sa pagpapaunlad ng aking bayan.
Taglay ang galing na naaayon sa mga pandaigdigang pamantayan. Magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, karunungan at kapayapaan. Makikiisa at makikilahok ako sa mga adhikain ng pamahalaan dahil ang kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng iilan. Isusulong at pangangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayang minamahal. Bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit, hindi makasarili, kundi para sa mas nakararami. Tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas.
Po natin itaas ang ating kanang kamay para sa panunumpa ng lingkod bayan. Ako'y isang lingkod bayan. Pangangalagaan ko ang tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan. Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan, at kahusayan na walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa lingkod bayan. Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko ng buong kahusayan ang sambayanan. Hindi ako makikibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan. Pipigilan at isisiwalat ko ito sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang isang lingkod bayan, maka-Diyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon Tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa, at panatag na buhay. Sa mga tungkulin at hangaring ito, kasihan nawa ako ng Maykapal.
Quality policy. We, in the city government of San Pablo, the city of Seven Lakes, a premier tourist destination, light industrial and educational hub in Calabarzon, committed to good governance and sustainable development to deliver quality services to satisfy its customer, constituents, and other interested parties to the best of our abilities and resources. We commit ourselves to continually improve and make all the processes easier in the management system at all times for the attainment of the ultimate goal of the city government.
Para naman po sa anunsyo mula sa pamantasan ng Lungsod ng San Pablo, inaanyayahan ang ikalawang Pangulo para sa pagpaplano, pananalapi at administrasyon, Ginoong Mark Francis P. Donato.
Magandang araw po sa inyong lahat. Mula po sa pamantasan ng Lungsod ng San Pablo, nais po namin iparating sa inyo na ang enrollment po sa amin ay magsisimula po ngayong araw na ito. Ang pasukan po ng aming mga estudyante ay sa September 16. Okay po. So kung kayo po ay may kakilala, mga anak po na napasok po sa PLSP, ngayon pong first week, naka-assign po ang aming mga first year. Ngayon po sila dapat mag-enroll. Second week po ay second year. Third week po ay third year. Fourth week po ay mga fourth year students. Tapos po, yung susunod na linggo po ay para po dun sa mga hahabol, mga ilan pong irregular students na gusto po mag-enroll. Yun lang po, maraming salamat po.
Maraming salamat po, VP Coco. Ngayon naman po ang Pangulo ng Pamantasan ng Lungsod ng San Pablo, Dr. Sigfredo C. Adajar.
Sa ngalan po ng aming tagapangulo ng Board of Regents, Dr. Vicente Belen Amante, pinapaalam po namin, siya po ang nanguna sa pagtataguyod. Nagkaroon po tayo ng grants from Commission on Higher Education. Kahapon po ay binisita ni Chairman Popoy de Vera. Pinagkalooban po ang ating pamantasan ng 25 million para po sa equipments ng HRM. So sa second floor po ng bagong gusaling pangpamahalaan, doon po ilalagay yung 25 millions na equipments, world-class equipments. Dalawa lang po ang nag-grants ng local colleges and universities sa buong Pilipinas, ang Mabalacat City College na binanggit ng Pangulong Marcos at ang ating pong kolehiyo. Kaya po tayo ay sa tulong po at pamumuno ni Mayor Vic Amante, nabigyan po tayo ng grants. Isa po sa isang marami pong achievements, ngunit kulang po ang magiging oras natin, i-highlights lang po namin. Nagkaroon po tayo recently, 2 weeks ago, nakipag-MOA na rin po tayo sa American International University, Bangladesh, para po sa internationalizations ng ating estudyante at ng faculty. Maaari na po tayo makapagpadala ng mga estudyante at mga faculty for faculty exchange sa International University, American International University, Bangladesh. Sa pangunguna rin po ng ating ikalawang pangulo for linkages, Dr. Melesio Cabael, nagkaroon din po tayo ng international agreement sa bansang Taiwan. Maaari na rin po tayo makapagpadala ng mga estudyante at faculty para magpakadalubhasa sa Taiwan. Sunod-sunod po ang mga achievements nito. Meron pa pong nagbibigay ng mga announcement ang ating pong chairperson ng Committee on Education bilang bahagi ng Board of Regents.
Muli po ang aming Pangulo sa Pamantasan ng Lungsod ng San Pablo, Dr. Sigfredo C. Adajar. Atin pong pakinggan ang mensahe mula sa Chairperson ng Committee on Higher Education and Technical Vocational Education, walang iba kundi si Kagalang-galang Richard C. Pavico.
Good morning! Bago po ang lahat, hayaan niyo pong batiin ko po ang dalawang professor ng dalubhasaan ng pamantasan ng Lungsod ng San Pablo. Nakapapasa lamang po bilang doktor ng ating pong pamantasan. Palakpakan po natin ang ating pong MC, Dr. Kurt Cyrus Cabral. At ang dalawa lamang po silang bagong pasa bilang doktor. At si Dr. Jean Consignado Octoman, palakpakan po natin. Ito po ang patunay na ang mga guro, ang mga propesor ng pamantasan ng Lungsod ng San Pablo ay patuloy na nag-aaral upang mabigyan ng mas magandang at mas mataas na edukasyon ang ating pong mga kababayan at mga kababayan sa karatig po ng ating pong lungsod. Ipinarating po ng ating mahal na punong lungsod, Kagalang-galang Vicente Belen Amante, at pangalawang punong lungsod, Kagalang-galang Justin Gapi Culago, at ng lahat ng bumubuo ng Sangguniang Panlungsod, ang pagbati ng isang maganda at mapagpalang umaga sa bawat isang kawani ng pamahalaang lungsod. Siyempre po, unang-una sa host ng ating pong flag raising ceremony, ang pamantasan ng lungsod ng San Pablo sa pangunguna ni Dr. Sigfred Adajar. Palakpakan po natin.
Gusto niyo po ba ng good news? May tolits nung ano eh. Saturday yata, no? Narinig niyo na ba yung tolits, yung Marites? Na magkakameron ng salary increase ang mga government workers. Ito po ay ibibigay ng 4 tranches. Ayon ito sa ating Pangulong BBM. Ano po? Hopefully, ngayon pong darating ng mga panahon, ito po ay maisakatuparan at naniniwala naman po ako na ito ay maibibigay sa atin sapagkat last Friday, ang Business Permit and Licensing Office kasama po ang inyong lingkod ay nakipag-meeting po sa DICT upang pag-usapan ang digitalization ng ating pamahalaang lungsod. Sa pamamagitan po nito, masisiguro natin na magkakaroon ng mas mataas na income ang ating pong pamahalaang lungsod sapagkat mapapabilis na ang pagkakakwenta ng mga kakulangan ng mga ibinabayad ng mga delinquent taxpayers. At hindi lamang po yan, lahat ng mga papeles ay magiging mas mabilis ang proseso sa ating pamahalaang lungsod. At iyan po ay dahil sa inisyatibo at pangunguna ng ating minamahal na punong lungsod, Mayor Vic Amante. Palakpakan po natin siya. Mga minamahal na kawani, nais ko pong ibalita sa inyo ang mga naging kaganapan sa pamantasan ng Lungsod ng San Pablo. Bilang ako po ay Committee Chair ng Higher Education at kasama po ako sa Board of Regents, nais ko pong ibalita ang na ang pamantasan ay makapagpapasa ng 80 guro. Ano po? 80 na board passer sa BS Education. At ang pinaka-latest, meron pong nakapasa bilang Certified Public Accountant na 4 ang pamantasan ng Lungsod ng San Pablo. Ibig sabihin po nito, talagang mataas ang kalidad ng edukasyon ng PLSP. At ang isa rin pong patunay dito, nung pong nakaraang ALCOA accreditation, nakapasa na po ang pamantasan as level 2 accredited. Palakpakan ulit po natin sila. So mga minamahal naming kawani, ang ating pong kagalang-galang na punong lungsod at kagalang-galang na pangalawang punong lungsod ay nagagalak po sapagkat ang bawat isa po sa atin ay nagtatrabaho ng tama sa oras at lumalabas sa ating mga opisina ng tama din po sa oras.
At asahan niyo po na ang ekehekutibo at ang legislatibong bahagi ng ating pamahalaan ay palagi nagkakaroon ng magandang ugnayan upang makapaghatid po kami ng mas magandang serbisyo sa bawat isang mamamayan ng lungsod ng San Pablo. Ngunit makakaasa po kayo na ang Sangguniang Panlungsod ay ginagampanan din ang trabaho bilang tagamasid upang magkaroon ng check and balance at upang hindi po kami matawag na rubber stamp lamang. Makakaasa po kayo na kahit kaming lahat ng mga konsehal ay umaayon sa ating mahal na punong lungsod sa kanyang mga inihahain na proyekto, ito po ay dahil naniniwala kami na ang lahat ng kanyang mga inihahain itong mga nakaraang panahon ay karapat-dapat lamang na amin pong i-approve at ito po ay para sa kapakanan ng nakararami nating mga kababayan. Ngunit kagaya po ng aking binanggit, kung kami po ay may nakikitang kamalian, amin po itong binabanggit at sinasabi sa ating mahal na punong lungsod upang magkaroon nga po ng tinatawag na check and balance. At nais ko pong ibalita sa inyo na ang aking pong inihain na ordinansa na free medical laboratory ayon po kay Dr. James Leo ay maaari na po maisakatuparan sa mas malapit na panahon upang mas maging produktibo ang tayo po mga kawani ng pamahalaan. Si Konsehal Chad Pavico po naniniwala na kapag ka po tayo ay malusog, mas lalo po tayo magiging epektibo at episyenteng kawani ng pamahalaang lungsod. Muli po, mula sa ating mahal na punong lungsod, Mayor Vic Amante at kagalang-galang Justin Bulago, pangalawang punong lungsod at mga konseho, kami po ay nagpapasalamat sa bawat kawani sa pagiging inyong produktibo. Mabuhay po tayo lahat, mabuhay ang lungsod ng San Pablo, mabuhay ang pamantasan ng lungsod ng San Pablo. May God bless us all.
At congratulations po sa Pamantasan ng Lungsod ng San Pablo. May konti lang pong anunsyo or announcements. Ito po yung gusto po namin ipaalala sa inyo na marami pa po kasi na mga karapat-dapat na mabigyan ng pagkilala para sa mga natatanging kawani ng pamahalaang lungsod ng San Pablo. Napakarami pa po na qualified, karapat-dapat, eligible para sa ganitong pagkilala. Ngunit hanggang ngayon po ay hindi pa kayo nagsusumite ng inyong entry. Ano po, ito po siya. To all department heads, extension of filing for the search for the 2023 natatanging kawani ng pamahalaang lungsod ng San Pablo. Please be informed that the filing of nomination for the search of the 2023 natatanging kawani ng pamahalaang lungsod ng San Pablo Shall be extended until August 15, 2024. So lahat po ng mga department heads, huwag kayong mag-atubili, huwag kayong magkaroon ng second thoughts kung meron kayong gustong ipasok para po sa natatanging kawani para sa taong 2024. Another one is Loyalty Awardees photo shoot at San Pablo Hotel this afternoon at 1:30. Ulit po, Loyalty Awardees photo shoot at San Pablo Hotel this afternoon at 1:30. Bring or wear your pink blouse for the girls and pink polo for the boys. Ano po? At patuloy po ang ating paglilingkuran sa lungsod ng San Pablo, anumang kagawaran ang kinabibilangan natin. Sa San Pablo, serbisyong may ngiti, San Pableño ang wagi. Mabuhay ang lungsod ng San Pablo. Isang magandang umaga po sa ating lahat.
Maraming salamat po mula sa pamunuan ng Pamantasan ng Lungsod ng San Pablo. Isang magandang umaga po sa ating lahat.